Tatlong tips na pwede mong gawin kapag may nang-iinsulto sa'yo. One, titigan mo lang. Pagkatapos niya magbitiw ng insulto, huwag kang sumagot. Tignan mo lang siya. Ipakita mo hindi worth it yung
Emman Bacosa Pacquiao, unti-unti nang inilabas ang talent pagdating sa pagsasayaw pagkatapos pinasok ang mundo ng showbiz. Napaka-cute niyang sumayaw. Madamdaming tagpo ng mag-amang Manny at Emman Pacquiao. Talagang napakalambing na anak ni Emman dahil niyakap niya kaagad ang kanyang daddy Manny Pacquiao nang makita niya ito.
Hindi yan. Training, ano yan? Walang, ano yan? Tough. Walang, this is, this is, ano, yung uh, para kang gladiator. Boxing is like a gladiator.
Walang tigil ang pangaral ni Manny Pacquiao sa kanyang anak patungkol sa pagboboksing. Titig na titig naman si Emman Bacosa Pacquiao sa kanyang daddy na nakikinig sa mga advices nito para sa kanya.
Diba? Boxing is like gladiator. You need to be tough. But I don't want you to get hurt in, in the ring.
Ayon pa kay Manny Pacquiao, ayaw niya sanang masaktan si Emman pero sa huli wala siyang magawa dahil passion na ito ng anak ang pagboboksing. Kaya pinapayuhan na lang niya ito na mag-training ng mabuti.
In the fight, actual fight. In training, do your best, like hard work like that. That's normal. Normal.
Lalong nagpapasaya kay Emman nang sinabi ni Manny Pacquiao sa kanya sabay tapik nito sa balikat na isa siyang Pacquiao kaya dapat matapang at kakayanin ng lahat.
Okay? Yan, yan. Stop. You're, you're uh, Pacquiao, so be tough. Yeah?
Samantala, naging grateful din si Emman Bacosa Pacquiao sa kanyang amain na tumayong father figure sa kanya mula bata hanggang ngayong binata na siya, na si Papa Sultan niya.
Dinner, specially prepared by Okada Manila Chefs.
Makikitang super close ng dalawa na nagbubulungan pa habang nag-uusap dahil sa sobrang ingay ng venue na pinupuntahan nila sa isang party. Nakatabi din ang kanyang mama.
Has to offer. And a five-star service.
Memorable moment naman ni Emman Bacosa Pacquiao habang kabidyo call niya ang kanyang lola na si Mami D. Hindi maalis-alis ang kanyang ngiti habang nag-uusap silang dalawa.
Ah, kuan lang, training lang palagi.
Opo, opo.
Maabot mo ang harap mo makatulad ka daddy mo.
Love you, la.
Ayun, salamat, salamat.